Pag wala siyang work, hinihiram niya talaga si Jude. And that's something I appreciate because I think presence is something that's very important for a kid that's growing up.
Mm.
Talagang kahit ano pang regalo yung ipadala mo, kung hindi ka present sa buhay ng anak mo, parang iba talaga yung presence.
Matapang na nagbahagi ang aktres si Janella Salvador ng kanyang buhay ngayon bilang isang single mom sa anak nila ni Markus Patterson na si Jude. Hinangaan ng marami kung paano sinagot ni Janella ang mga katanungan sa kanya ni Miss Karen Davila sa YouTube channel nito dahil makikita ang malaking maturity sa kanyang mga sagot. At dahil dalawang taon na silang hiwalay ni Markus, ay mas bukas na siya ngayon na pag-usapan ang tungkol sa naging problema nila at kung paano ang buhay niya bilang isang single mom. Ayon kay Janella, hindi raw naging madali para sa kanya ang paghihiwalay nila ni Markus dahil unang-una raw niyang inisip ay ang kapakanan at magiging epekto nito sa kanyang anak. Alam niya raw kasi ang pakiramdam ng hindi buo ang pamilya at sa kanyang sariling karanasan ay nagkaroon ito ng malaking epekto sa kanyang buhay na ayaw niyang maranasan ni Jude pagdating ng araw. Gayunpaman, malaki ang pasasalamat niya at appreciation niya sa ama ng kanyang anak na si Markus dahil sa kabila ng lahat ay pinapakita umano nito na nandyan siya para sa anak nilang si Jude. Ayon kay Janella, isang malaking bagay daw kasi ang presensya ng magulang sa anak kaya sobra niya raw na-appreciate sa tuwing hinihiram at pinapasyal ni Markus si Jude kapag wala itong trabaho. Mga pahayag ni Janella, "He makes an effort to see Jude every now and then. Kapag wala siyang work, hinihiram niya talaga si Jude. And that's something I appreciate kasi I think presence is something that is very important for a kid that's growing up. Talagang kahit ano pang regalo yung ipadala mo, kung hindi ka present sa buhay ng anak mo, parang iba talaga yung presence." Inalala rin ni Janella kung gaano niya sinubukan na maayos ang relasyon nila noon ni Markus, kung saan umabot pa umano sa punto na pakiramdam niya ay losyang na siya at napabayaan na niya ang kanyang sarili dahil sa mga ginagawa niya para lamang masave ang relasyon nila ni Markus. Kaya malaki rin ang pasasalamat niya na hindi na umabot pa sa puntong maging abusive ang relasyon nila bago niya ito tinapos. Mga pahayag ni Janella, bago siya umabot sa punto na maging cycle, maging abusive, dun ko na siya inend. I wouldn't allow myself to stay in a situation where I know it might happen again and again. Samantala, ibinahagi rin ni Janella ang trauma at anxiety niya sa tuwing may partner siya na umuuwing lasing. Kwento niya, nanginginig daw talaga siya sa tuwing umiinom sa labas ang partner niya at alam niyang uuwi ito ng lasing sa bahay nila. Pakiramdam niya raw kasi may masamang mangyayari kapag may uuwing lasing sa bahay nila. Aminado rin siya na sinubukan niyang humingi ng tulong noon patungkol sa kanyang trauma, ngunit sa tingin niya raw hanggang ngayon ay kailangan niya pa ng tulong. Pagbabahagi ni Janella, I still enjoy a few drinks every now and then. I can still enjoy. I can be around with people who were drunk. But if it's my partner that comes home drunk, ay grabe yung anxiety ko. Nanginginig talaga ako. Even when it was with Markus. Nanginginig ako mag-isa pag alam kong umiinom na sa labas, tas alam kong uuwing lasing. Nanginginig ako, tas my tummy is really turning. Kasi I feel like something bad is about to happen when someone drunk comes home. Parang yun yung naging trauma sa akin. Sa dulo, ibinahagi ni Janella ang aral at payo na maibibigay niya sa mga kapwa babae na nakaranas ng parehong sitwasyon pagdating sa nasirang relasyon at sinabi ni Janella na sa tingin niya umano ay hindi tama na marami ang nakakaalam at hinihingan mo ng payo dahil maguguluhan ka lamang sa iba't ibang opinyon ng mga tao. Payo pa ng aktres, subukan raw na lagpasan ito sa sariling paraan. Importante rin na magpatawad kahit hindi humingi ng tawad ang isang tao.